Bago ang lahat, tayo po ay magbibigay muna tayo ng isang uh, mensahe. Uh, ang sabi nga dito, uh, lahat ng pagsubok may dahilan, lahat ng paghihirap may katapusan. Walang hindi malalagpasan kung ang Diyos ang ating sandalan. Mga kapatid, ang tunay ng ating sandalan ay ang Panginoon lamang at tunay nga napakabuti ng Diyos sa buhay natin. Kaya ito naman ang aking awit para sa Panginoon, Diyos na buhay. Hallelujah, purihin ka Panginoon. Dakila ka o Diyos Ama sa buhay namin. Salamat, salamat sa lahat, lahat Panginoon ng mga blessing na dumarating sa buhay namin lahat. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaawa ay magpasawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Yes, God. Tunay nga na napakabuti mo, Panginoon, sa buhay namin. Talaga namang napakahaba ng panahon, ikaw ang aking kasama. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaawa ay magpasawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pinupuri, Sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa akin nagmamahal. Diyos. Hallelujah. Pinupuri kita, Panginoon, at sinasamba. Maghari ka. Bakit kaya? Bakit ka ba naghihintay? Nahimukin pa, pilitin ka ng tadhana. Alam mo na kung bakit nagkakaganyan. Lumulutang, nasasayang ang buhay mo at ang ibinubulong ng iyong puso. Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? Ba't ikaw ay kaagad sumusuko? Kunting hirap at munting pagsubok lamang. Bakit ganyan? Nasaan ang iyong tapang? Naduduwag, nawawalan ng pag-asa, at iniisip na natutulog pa. Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? Sikapin mo, pilitin mo, tibayan ang iyong puso. Tanging ikaw ang huhubog sa iyong bukas. Huwag mo sanang akalain, natutulog ba ang Diyos? Ang buhay mo ay mayroong Sa Kanya. Dapat nga ba na ikaw ay maghintay at himukin pa, pilitin ka ng tadhana? Gawin mo na kung ano ang nararapat. Magsikap ka at magtiwala sa may kapal. Nakahanda ang Diyos umalalay sa'yo. Hinihintay ka lang, kaibigan. Sikapin mo, pilitin mo, tibayan ang iyong puso. Tanging ikaw ang huhubog sa iyong bukas. Huwag mo sanang akalain, natutulog ba ang Diyos? Ang buhay mo ay mayroong halaga sa Kanya. May bukas pa. Yan po ang magiging matatag tayo kasi may bukas pa. Ang Diyos lamang ang nakakaalam sa buhay natin. Kaya huwag kang mag- mawala ng pag-asa, kapatid. Yes. Huwag damdamin ang kasawian. May bukas pa sa iyong buhay. Sisikat din ang iyong araw. Ang landas mo ay mag-iilaw. Sa daigdig, ang buhay ay ganyan. Mayroong ligaya at lumbay. Maghintay at may nakalaan bukas.
May bukas pa sa iyong buhay, tutulungan ka ng Diyos na may lalang. Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa may kapal na sa puso mo ay mawala ng lubusan. Sa daigdig, ang buhay ay ganyan, mayroong ligaya at lumbay. Maghintay at may nakalaan bukas. May bukas pa sa iyong buhay, tutulungan ka ng Diyos na may lalang. Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa may kapal na sa puso mo ay mawala ng lubusan. Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa may kapal na sa puso mo ay mawala ng lubusan. Glory to God. Hallelujah. Thank you. Thank you, Jesus Christ. Thank you.